Ayon umano sa mga eksperto na napapanahon na para sa U S government na makialam at ipakita sa China na hindi nila pagmamay-ari ang South China Sea at sinabi na ang hakbang na ito ay sigurado umanong magbibigay ng ilang malakas.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Ayon sa ulat, pumayag umano si U S President Joe Biden na gumamit ang U S Navy ng pwersa kung sakaling susubukang harangan ng Chinese Coast Guard o Navy ang mga warship ng Estados Unidos na nagsasagawa ng maritime operation sa South China Sea. Sinabi ng Department of Defense ng Estados Unidos na nagbigay umano ng go signal si President Joe Biden sa hukbong dagat na gumamit ng pwersa kung sakaling kukumprontahin muli ng China ang mga barko nito sa international na karagatan. Sinabi ng tagapagsalita ng Pentagon na si John Kirby na nararapat lang na magpakita ang kanilang bansa ng tapang laban sa mga ginagawang agresibong aksyon at pamimilit ng China sa South China Sea. Ayon umano sa mga eksperto na napapanahon na para sa U S government na makialam at ipakita sa China na hindi nila pagmamay-ari ang South China Sea at sinabi na ang hakbang na ito ay sigurado umanong magbibigay ng ilang malakas na mensahe laban sa komunistang bansa. Samantala sa ibang mga ulat, palalakasin ng United States ang kanilang deterrence power habang inilarawan ng isang opisyal ng Navy ang pag-uugali kamakailan ng China sa West Philippine Sea bilang destabilizing. Sa isang online press briefing, tinanong si U S Navy Captain Claudine Carore, Mission Commander ng Pacific Partnership twenty twenty-three, kung tutulong ang Washington na subaybayan ang sitwasyon sa pinagtatalunang karagatan kasunod ng banggaan noong October twenty-two sa pagitan ng mga sasakyang pandagat ng China at Pilipinas malapit sa Ayungin Shoal.
Ang mga pagkilos na ito ay destabilizing at nagbabanta ang mga ito sa seguridad at kaunlaran ng rehiyon at ito ang dahilan kung bakit ang aming pangunahing focus sa pagpapalakas ng pagpigil sa pakikipagtulungan sa aming lumalaking mga kaalyado at kasosyo sa network, sagot ni Caluori. Dagdag niya, bagamat hindi ako direktang makapagkomento sa tugon ng U S, muli kong sasabihin na ang U S ay magpapatuloy sa paglipad, paglalayag at pagpapatakbo ng ligtas at responsable kapag pinahihintulutan ng internasyonal na batas. Naiulat na napanatili ng U S Navy ang presensya nito sa West Philippine Sea sa isang misyon ng muling pagbibigay ng Pilipinas sa B R P Sierra Madre noong September, isang sasakyang panghimpapawid ng U S Navy ang nakita sa lugar. Ang B R P Sierra Madre ay nag-grounded sa Ayungin Shoal mula noong nineteen ninety-nine habang iginigihit ng Maynila ang kanilang mga karapatan sa soberanya sa West Philippine Sea. Ilang linggo lang ang nakalipas, sinaktan ng mga barko ng China ang isang resupply boat na kinontrata ng Armed Forces of the Philippines, gayon din ang Philippine Coast Guard vessel sa panahon ng rotation and resupply mission para sa mga tripulante na sakay ng barkong pandigma, isang pag-uugali na itinuturing ng gobyerno ng Pilipinas bilang isang seryosong pagtaas. Iginihit ng China na pag-aari nito ang halos buong South China Sea, kabilang ang West Philippine Sea, kahit na pinawalang bisa ng International Tribunal ang claim nito sa pamamagitan ng Arbitral Award noong Hulyo twenty sixteen. Ayon sa report, nagpaputok umano ng warning shot ang Philippine Navy sa mga barko ng Chinese Maritime Militia na nagkukumpulan sa Ayungin Shoal at sinabi na agresibo umanong nakikialam ang Chinese militia sa mga operasyon ng Armed Forces of the Philippines sa lugar.
Ayon pa sa report, nagpadala ang Philippine Navy ng dalawang warship sa Ayungin Shoal upang bantayan ang mga barko ng Philippine Coast Guard at ang B R P Sierra Madre, ngunit agresibo umanong hinarang ng mga Chinese ang hukbong dagat. Kaya dahil dito, nagpaputok ng warning shot ang mga tauhan ng B R P Antonio Luna at B R P Gregorio del Pilar upang mapaalis ang mga barko ng Chinese militia na pilit na humaharang sa mga barko ng Pilipinas. Ayon pa sa report, mananatili umano ang B R P Antonio Luna at B R P Gregorio del Pilar sa Ayungin Shoal upang magbigay ng suporta sa mga ginagawang resupply mission ng Armed Forces of the Philippines sa B R P Sierra Madre. Samantala, sa ibang mga ulat, inihatid na ng Japan sa Pilipinas ang unang unit ng Long Range Air Surveillance Radar System na gagamitin ng Philippine Air Force. Ito ay bahagi ng unang malaking deal sa hardware ng militar na naabot ng Japan sa ibang bansa mula nang pagluwagan ang sariling ipinataw na pagbabawal sa pag-export ng mga armas. Ginawa ng kumpanya ang anunsyo sa bisperas ng pagdating ni Japanese Prime Minister Fumio Kishida sa Maynila para sa dalawang araw na opisyal na pagbisita.